Inihayag ni COMELEC Commissioner Rene Sarmiento na mahalaga ang papel na gagampanan ng publiko sa binuong Campaign Finance Unit ng COMELEC at ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ipinanukala ng COMELEC ang pagbuo ng Campaign Finance Unit o CFU sa bisa ng COMELEC Resolution 9146 noong Pebrero ng nakaraang taon. Layo ng pagbuo ng CFU na mahigpit na maipatupad ang mga batas kaugnay sa paggasta ng mga kandidato at istriktong pagpapatupad ng finance rules sa mga mananalong kandidato para sa Mayo sa taong 2013. Kamakailan ay nilagdaan na ang Memorandum of Agreement o MOA ng COMELEC at DILG kung saan hindi papayagan ang mga mananalong kandidato na maupo sa pwesto kung hindi magsusumite ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures. Sakop ng kasunduan ang mga halal na opisyal mula sa gobernador hanggang sa mga miyembro ng Sangguniang Bayan at Sangguniang Panlungsod. Ayon kay Sarmiento, hindi lang labis na paggasta ng mga kandidato kundi maging pagbili ng boto ay tututukan ng COMELEC sa tulong ng publiko.
Una-una po yung pagre-report po sa COMELEC, sa Campaign Finance Unit. At pangalawa, wag pong hayaan na ito pong practice ay mamayani, hopefully by refusing ang namimigay po ng pera sa halalan. Ito po ay may monitoring po tayong ginagawa. Ito po yung Campaign Finance Unit. They will monitor po yung mga expenses po ng mga kandidato, and through proper documentation and witnesses, then we can hopefully prosecute po yung resorting to vote buying.
Ang paghihigpit sa ipinapatupad na pamantayan sa pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenditures ay bunga ng pag-aaral ng Pera at Politika 2010 Consortium kung saan kabilang ang COMELEC at iba't ibang sektor na tumutok sa automated elections. Napatunayan ng consortium na ang nakaraang halalan ang pinakamagastos na halalan sa kasaysayan ng bansa.
Ito po ay to monitor po yung ating mga gastusin ng mga kandidato para walang overspending. At lahat po sila ay nagre-report para po mabawasan yung tinatawag na vote buying sa ating halalan. Una-una, para po fair ang labanan, no? Para po walang nakakalabang, walang gumagamit po ng sobrang pera, para po ang pagpili po ay ayon po sa puso at kagustuhan ng ating mga botante.
Ako si Lani Otto ang Esguerra para sa CLTV36 Balitaan.